Kamusta mga ka-vlog? Welcome sa aking vlog. Kasama niyo ako ngayon sa isang espesyal na paglalakbay sa isa sa mga makasaysayang lugar dito sa Ilocos Norte, ang Malacanang of the North. Tara na't alamin natin ang kwento sa likod.
Malacanang of the North. Hindi siya sumama. Nag-letter siya. Hindi siya sumama. Bakit? Malacanang of the North. Malacanang of the North. Kami si Sandro dito. Nasa kaya si Sandro? Ang liit ng Malacanang of the North. Ito, nandito na tayo guys sa Malacanang of the North. Ayan po. Ito na siya. Yan na po. Ganda, no? Ganda. Diba, oh? Oh, diba?
Ano-ano ka pa dyan?
Maganda dyan.
Narito tayo ngayon sa harap ng Malacanang of the North, ang opisyal na tahanan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos at ng kanyang pamilya. Isa itong makasaysayang gusali na puno ng mga kwento at alaala. Bago natin silipin ang loob ng bahay, alamin muna natin ang konting kasaysayan. Ang Malacanang of the North ay itinayo noong dekada 70 bilang pribadong tahanan ni Pangulong Marcos at ng kanyang pamilya. Ngayon, ito ay binuksan para sa publiko upang masaksihan ang bahay ng mga kaganapan sa likod ng kasaysayan ng bansa. Samahan niyo ako sa isang makulay na paglilibot sa loob ng bahay. Makikita natin ang mga kwarto, ang eleganteng dining area, at mga personal na gamit ng dating pamilya Marcos. Isa itong paglalakbay sa nakaraan na tiyak na magbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa kasaysayan ng bansa.
May espasyo din dito para pagmumuni-muni at pagninilay-nilay. Isang magandang lugar kung saan pwedeng magpahinga at ma-appreciate ang kahalagahan ng kasaysayan.
Ganda. Ang lawak nito. Ito pala yung ano oh. Simbahan ng Paoay. Paoay Church. Ito yung bedroom. Overlooking siya sa taas. Ito yung mga image oh. Para so, ano si President Ferdinand Marcos. Yan. Picture niya. Yan. Mga pictures. Pictures nila. Ano? Ang lawak, guys. Yan yung mga collection ng ano. Ito yung nasa loob. Yan. Mga paintings. Ito yung
Ayan, naglalaro!
ay.
Game or no game?
Okay. Grabe. Ito yung mga collection. Lumang baggage. Ang sakit ng tiyan ko. Lumang gamit kagamitan. Pati yung tabo na ginamit, nandito din.
Nung kinuha.
Mga ginamit na ano. Ano, sabon. May sabon. My goodness. May Marlboro din. Mga ginamit nilang mga ano. Tsaka yun.
Ay, oo, yung ano, yung...
Sila pumunta noong.
Kasi alam mo magkano yung stick
Yan.
Wala na po yung ano.
Dito tayo sa kabila. Oh, di ba? Mukha ni... Dito tayo. Ang ganda dito ang aliwalas, oh. Ang aliwalas dito. Pasukan natin tong kabilang kwarto. Ito, oh. Ang daming ano, ang daming kwarto. Tapos ang aliwalas niya, no, kahit walang aircon. Hindi siya masyadong mainit. Tapos meron pa ditong ano. Ayan. Ayan.
Malalim.
Kasama ka sa vlog ko, ma'am. Wait lang. Dito ako sa kabila. Ayan. Overlooking. Ayan, mga tao dito sa kabila. Ang ganda. Lang. Dito tayo. Dito na tayo sa azotea. Ito yung azotea nila. Diba? Overlooking. Yan sila.
Videohan mo ako, Sir Louie, dun.
Ha?
Videohan mo ako.
Oh, sige. <laughs> Ang ganda dito.
Sir Louie, higa ka dito. Tara.
Ayoko, bawal yung ano eh. Init. Grabe. Ano si Yoli? Ito pala, hindi ko to napasukan. Ah, ito. Diyos ko, hindi ko pala napasukan ito. Yan. Diyos ko, ito yung library ni Ayan. Ang daming ano dito. Meron pa pala dito sa baba. Ayan. Mga pictures. Madalian lang. My goodness. Maiwanan na tayo. Ayan, diba? Ito yung kwarto, isang kwarto. Yan, ako yan guys. Ay, <laughs> ito ang kwarto ni President BBM. Yan po ang kwarto niya. Ayan ang kanyang kwarto. Yan po ang kwarto ni BBM. Ganda. Meron pa dito sa loob, oh. Guys, meron pa dito sa loob. Yan. Ito siya. Si Apo Lakay. Ito yung kanya. Ito yun, oh. Yan.
Salamat sa pag-join sa ating paglalakbay dito sa Malacanang of the North. Sana ay natuwa kayo sa mga kwento at sa pag-angat ng curtain sa likod ng isang bahagi ng ating kasaysayan. Huwag kalimutang i-like, i-comment at i-subscribe para sa iba pang mga kwento ng ating bayan. Maraming salamat mga ka-vlog.